So, ayan, mga madam. Sulitin ang Bicol vacation nila. Hmm. Papunta ng dagat. <coughs> Medyo makulimlim mga madam. Hmm. So, ayan. Malapit na mga madam. Nakita niyo na yung view? Hmm. Tanggal tsinelas ah! Malakas? Pwede ba? So, ayan na nga mga madam. Kita niyo na yan. So, ayan. Hello, good morning sa inyo. Tanghali na pala. Hindi pala good morning. Tanggal tsinelas ah! So, ayan yung mga tsinelas pinag-iiwan na. Hmm. Teka, tanggal ko rin tsinelas ko pala. <laughs> Ay, nalagay mo rito. Hindi mo na ako babasa eh.
Ano sinasabi ko, naghuhuli ng bangus na maliliit yan.
Ah? Tapos yun yung binibenta?
Binibenta doon sa ano.
Oh, macho. <laughs> Ayun, mga bata. Enjoy. Ay, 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 ah. Mm. Oh. Pinakamalaki si Kel. Oh, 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 oh. Ayan na! <laughs> Hmm. Ayan, enjoy much sila. Oh. Si Lingling, oh. Oh. Hmm. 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 Nakakahilo. Hmm. Hmm. Ay, dito lang kay banda ha. Mag, ano. Hmm. <laughs> Oh! Ate! Malakas Daddy Alon. Hmm.
Diyan ka na! Uy, uy, uy!
Hmm.
Tinutulong kayo noon.
Hmm. Oh, ayan si Colette. Hmm, si ate. Hmm.
Magpipinsan.
Oh!
Oy, oy, oy! Malaki yan, oh! Malaki yan! Malaki yan! <laughs> Dito ba naman dyan masyado? <laughs> Nakakahilo! Ah, loko. <laughs> Oh, parang mga nakawala sa koral. Ah. Ayan. Hindi ako makapag-live eh. Mahina signal. Oh, naglaro ni mag-ama. Ayan, pinasok na ng tubig. Up, up, up. Balik, balik. Ayan na. Ayan na. Abot. Hmm. <laughs> Hmm. Ah.
Ano sa tsinelas mo?
Nakilagay mo. Ano gagawin? Ah, sige.
Ito,
Ayan na. Ayan na, Ling. <laughs> Ayan na, Ling. Ayan si Kuya, oh. Mm. Oh. Oh. Hi. Hello.
Gagawa ko ng ano, ng malaki.
Ling. Hello. Ling. Ayan na. Mm.
Tingnan mo yun, hindi dito sa dito.
Oo. Ay, I mean, dito lang. <laughs> Woohoo! Eh. Oh. Ay, dito lang banda, ha? Ay, malaki yan. Alis, alis, alis. Ay, hindi. Hindi malaki.
Oh, oh!
Dito lang. Ang taba, oh.
Huwag gulo.
Min, dito lang. Nak, dito lang. Min, Min.